Paano kung talagang may alam nga si Soraya, tapos kaya niyang ituro kung nasaan ang nanay mo?
Naku naman, Miss May. Huwag niyo nang pinag-iisip yun. Huwag na kayo magpauto sa kanya. Eh, ang tanong mga kasinungalingan yan, di ba? Naalala niyo yung sinabi ni, ano, ni Tita Rica, napatay na daw si Emily, tapos buhay pa pala. O di, mga paasa yung mga yan, sinungaling.
O sa bagay, kayang-kaya nga nilang pumatay eh. Kaya sisiw na sisiw sa kanilang pagsisinungaling.
Ay, basta ako, maasa pa rin po ako na magkikita kami ng nanay ko. Diyos na bahala dun. Kung hindi ngayon, bukas, next week, basta think positive lang po.
Alam mo, may point ka. Tignan mo ako. Ang laki na na nagastos ko. Nag-hire pa ako ng private investigator para lang hanapin si Emily. Pero hanggang ngayon, wala pa rin totoo tungkol sa kanya. Siguro, dapat ganyan na rin ang mindset ko kagaya mo eh. Think positive. Kung nakatakda, mangyayari talaga ang dapat mangyari.
Tapos, yung dasal natin, yung dapat yung sobrang kulit, para pag nakulitan na si Lord, pagbigyan na tayo.
Ay nako, Ikit. Alam mo, salamat talaga nandito ka. Kasi kahit papano, naiibsan yung pangungulila ko kay Emily.
Buti rin po nandito kayo. Kasi kahit wala po ako nanay, nararamdaman ko po yung pagmamahal niya dahil yung turing niyo po sa akin, anak na rin. Pwede po payakap.
Oo naman, Day.
Salamat, Ikit, sa pagpayag na makipagkita sa akin kahit na ang dami kong nagawang mali or kasalanan sa'yo.
Sinabi kasi sa akin ng tatay ko, huwag daw ako magtatanim ng sama ng loob. Kung sincere naman daw na humingi ng sorry, bakit hindi bigyan ng second chance? Pero Pia, hindi ko mapapangako sa'yo. Nagbabalik agad tayo sa dati.
Yeah, I understand. Well, pagkatapos naman ng lahat ng nangyari, lahat ng pain na nabigay ko sa'yo, siguro mas mabuti kung lumayo-layo muna ako. Siguro babalik na lang ako pag nagsimula na yung trial nila, Soraya at ni Angela. But until then, siguro hanapin ko muna yung sarili ko. Try to rebuild myself that I was before.
Tama yan.
Good luck, Pia. Malay mo naman pagbalik mo, di ba? Magiging okay na lahat. Magiging okay din tayo.
Yan din ang wish ko. Pero bago sana ako umalis, meron lang sana akong isang hihilingin sa'yo.
Hmm.
Dahil sa desperation and impluensya ni Soraya, napigilan ko patuloy yung blossoming love affair niyo ni Matthew. Hindi lang name mo or your reputation mo yung muntik ko nang masira, kundi pati na rin yung happiness mo. Nakakalungkot lang na kailangan pa mangyari lahat ng to bago ko ma-realize na wala na talaga akong chance kay Matthew. Kahit na sobrang masakit for me, I've already decided to let him go. Ikit, you deserve to be happy. Kaya ako na yung nakikiusap sa'yo na bigyan mo pa sana si Matthew ng isa pang chance na ma-prove niya yung pagmamahal niya sa'yo. Huwag niyo na ako intindihin. I'll be fine. Rest assured na you can be together with Matthew nang wala na kayong masasagasaan or masasaktan.
It's definitely gonna love those.
Thanks, bro.
Ah, Drew, this isn't how things are supposed to be, man. You know, I, I you're my brother, and I don't want anything or anyone to come between us. You of all people know how much family means to me. So, as much as this hurts to say, if you're set on pursuing Ikit, I'm gonna back off.
You know, that really means a lot, bro. Pero hindi mo kailangan gawin yun. Kung talagang mahal mo si Ikit, okay lang sa akin na liligawan mo din siya. And whatever Ikit decides, I'll respect.
Are you sure? I mean, are you sure nothing's gonna change between us?
Of course, bro.
Thanks, man. That means a lot. Now go get her.